Oh, good.
Hello at welcome back sa aking channel. Mag-asawang sina Megan Young at Mikael Daez ipinakita ang ilang new milestone ng kanilang anak. Nakakatuwang panoorin sina Megan Young at Mikael Daez habang ibinabahagi nila ang mga bagong milestone ng kanilang anak na si Baby Leon sa kanyang ikaapat na buwan. Ayon kay Mikael, sa mga nakaraang linggo ay biglang ipinapakita ni Leon ang iba't ibang bagong kakayahan. Kitang-kita rin na mas matibay at masigla na siya ngayon, kaya mas nagiging masaya at nakakagigil ang mga bonding moments nila bilang magulang. Ibinahagi rin ng mag-asawa na si Leon ay marunong nang humawak ng kamay. Enjoy na enjoy sa kanyang paliligo. Nakauupo na sa tulong ni Mami Megan at nakakapagpakita ng mga cute at nakakatawang derpy face. Bukod dito, kaya na rin niyang sundan ang mga bagay na nakikita niya. Patunay na mabilis ang kanyang pagdevelop. Tunay na nakaka-inspire makita ang saya at pagmamahal nina Megan at Mikael habang sinusubaybayan ang bawat hakbang at bagong milestone ni Baby Leon.
What did you do to your toy? What's that? It's just me, Leon, and Bonizi today. I'm gonna make breakfast because I can stand on my own. Look at that. Baby check. Leon, are you okay? Yeah, he's okay. Look at this chill, baby. How are you, love? Nom, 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 nom. He's been awake playing with us for the past hour and a half. Grabbing. Grabbing.
Mama? Yeah.
Another milestone for the lion. Oh, good.
Oh yeah. Baby, that is baby.